Sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, magkakaroon ng mga literal na eksena na yayanig sa buong mundo. Kabilang na dito ang isang malaking labanan na tinatawag na Battle of Armageddon. Pagkatapos, ang Antikristo at ang false prophet ay itatapong buhay doon sa Lake of Fire. At itong si Satanas naman ay ikukulong sa abyss sa loob ng isang libong taon. Sa video na to, atin pong pag-aralan ang ilang mga kaganapan sa araw ng pagbabalik ng Panginoong Hesus na ipinakita ng Diyos kay Apostol Juan sa Aklat ng Pahayag, chapters nineteen to twenty. Napatanong ka na rin ba kung meron nga ba talagang hayop sa langit? Ayon po kay Apostol Juan sa Pahayag chapter nineteen verse eleven, nang bumukas daw ang langit, nakita niya ang Panginoong Hesus na nakasakay sa isang kabayong puti. So pinapatunayan po ng verse na to na mukhang meron nga, mukhang meron ngang hayop doon sa langit. Pero nang makita ni Apostol Juan itong Panginoong Hesus, nakita niya na parang nagliliyab na apoy ang kanyang mga mata at sa ulo niya ay maraming korona. Now, ang Greek word po na ginamit dito sa corona ay diadema, meaning royal crowns. Kung noon nilagyan nila ng koronang tinik ang Panginoong Hesus para pagtawanan, pues sa pagbabalik niya, suot niya lang naman ang napakaraming korona at ito ang patunay na siya po ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. At kung noon, dumating siya dito sa mundo bilang isang tupa para isakripisyo sa ating mga kasalanan, dito po babalik siya bilang isang haring mananakop. Pero wait, hindi po nag-iisa ang Panginoong Hesus dito sa kanyang pagbabalik. Dahil ayon sa verse fourteen, sumusunod daw sa kanya ang hukbo ng langit, nakadamit ng puting lino at nakasakay rin sa mga kabayong puti. Now, sino tong hukbo na to? Marami pong scholars ang naniniwala na itong hukbo po na ito ay ang mga glorified saints, ang mga niligtas ng Diyos. Yes, kapatid, kung ikaw po ay ligtas, kasama ka pong bababa dito ng Panginoong Hesus. At ang iyong katawan, hindi na po yan yung katawan na nakikita mo sa harap ng salamin. Hindi na yan yung itsura mo na nakikita mo lagi. Dahil dito, glorified body na po ang iyong buong pagkatao.
At habang sumusunod po tayo sa likod ng Panginoong Hesus pababa dito sa mundo, masasaksihan po nating lahat ang huling labanan na tinatawag na Battle of Armageddon. Ano ba yung Battle of Armageddon na yan, Kuya Rap? Ang Armageddon po ay galing sa Hebrew word na Har Megiddo. Ibig sabihin, Mountain of Megiddo. Ito po ay isang literal na lugar na matatagpuan sa northern Israel, malapit sa Valley of Jezreel. Sa Old Testament po, marami na pong naganap na labanan dito. At dito rin po sa Mountain of Megiddo na to, magaganap ang huling labanan pag bumalik ang Panginoong Hesus. Ngayon, kung may labanan, syempre may makakalaban ang Panginoong Hesus. Ang tanong, sino-sino nga ba ang mga mangangahas na lumaban sa Panginoong Hesus sa mga araw na to? Ang sabi po sa verse nineteen, nagtipon daw ang halimaw or ang Antichrist, ang mga hari, at ang kanilang hukbo upang kalabanin ang nakasakay sa kabayo or ang Panginoong Hesus at ang hukbo nito. So hindi lang pala ang Panginoong Hesus ang pagtatangkaan nilang labanan or kalabanin, pati po tayo na bababa. So subukan po nilang labanan. Pero huwag ka munang matakot. Okay? Dahil hindi ka lalaban dito. Bakit? Dahil pag nagsimula na po itong malaking huling labanan na to, ang sabi po sa verse fifteen, may matalim na tabak na lumalabas sa bibig ng Panginoong Hesus. Now, hindi po ito literal na parang espada na lumalabas sa bibig ng Panginoon, no? Symbolic po ito, symbolical po ito. Okay? Ang ibig sabihin, salita po ng Diyos ang gagamitin niyang sandata, salita lamang ang ipanglalaban niya doon sa kanyang mga kalaban. Imaginein mo kapatid, lahat ng kalaban niya, tatalunin niya lang gamit ang salita. Ganon pong katindi at ganon pong ka-powerful ang authority ng ating Panginoong Hesus. Amen? At hindi lang yon, ganito pa ang mga mangyayari sa mga kalaban ng Panginoong Hesus. Paaagusin mula sa pisaan ng ubas ang alak ng puot ng Diyos. Sa English translation po, ang ibig sabihin ng pisaan ng ubas ay wine press sa English. Sa ancient Israel po kasi, pagka gumagawa sila ng alak, Yung mga harvest po nila na ubas ay nilalagay nila doon sa tinatawag na wine press. At yung mga ubas po ay tatapak-tapakan po nila para lumabas yung katas or yung juice. At ito pong mga juice na to ang ginagawang alak. Now, parang ganun din po dito sa Battle of Armageddon, na parang mga ubas lamang sila na tatapak-tapakan ng Panginoong Jesus. Okay? Sumisimbolo po ito ng complete judgment and victory ng ating Diyos. Ngayon, ano naman ang mangyayari kay Satan, sa Antichrist, at sa false prophet? Ang sabi po sa verse twenty, ang halimaw or ang Antichrist at ang huwad na propeta ay inihagis ng buhay sa lawa ng apoy. So may special treatment pala na mangyayari dito sa dalawang to, sa Antichrist at sa false prophet. Hindi po sila makakaranas ng physical na kamatayan. Diretso na po silang ihahagis ng buhay doon sa Lake of Fire. At alam niyo po ba na sila ang kauna-unahang tao na mapupunta sa lugar na yon? Yes, wala pa pong laman itong Lake of Fire ngayon. Okay? Teka, teka, teka. Anong mangyayari kay Satanas? Bakit hindi siya kasama? Iba po ang mangyayari kay Satanas. Pagkatapos po silang talunin ng Panginoong Hesus doon sa Battle of Armageddon, ayon po sa Pahayag chapter twenty, nakita po ni Apostol Juan na may bumaba na isang anghel mula sa langit at may hawak daw itong malaking kadena at ginapos si Satanas. Wait, isang anghel lang? Yes po, isang anghel lang. Okay? Kaya wag po tayo basta-bastang maniniwala sa mga nakikita natin sa internet, kapatid, na si Jesus daw at si Satan ay rival. At sila po ay may mga nagbubunong braso pa, mga ganong image. No, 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 no. Never pong naging magkapantay si Jesus at si Satanas. Okay? At pagkatapos, anong ginawa ng anghel kay Satanas? Sabi sa verse three, ito'y inihagis ng anghel sa napakalalim na hukay, saka isinara at tinatakan ang pinto nito upang hindi siya makapandaya sa mga bansa hanggat hindi natatapos ang sanlibong taon. By the way, ang tinutukoy po dito na napakalalim na hukay, ang tawag po dito ay abyss. Hindi po ito impyerno. Okay? Ito po ay isang lugar kung saan kinukulong itong mga demonyo. I hope, klaro po yun.
Okay? Kaya kapatid, maniwala ka man sa hindi, babalik at babalik po talaga ang Panginoong Hesus at mangyayari at mangyayari po itong mga nakasulat na to. Dahil ang Biblia po ay never pang pumalya pag ang usapin ay propesiya. Lahat po talaga nangyari at lahat ay mangyayari pa. Okay? Yung mga senyales, alam ko na hindi nyo po pwedeng i-deny na halos araw-araw nakakakita na po tayo ng mga signs na babalik na ang Panginoong Hesus. At kapatid, I hope sa pagbalik niya na andoon ka, nandoon ako, nandoon tayong lahat, kasama niyang bababa at hindi na mawawalay pa sa kanya magpakailanman. Kaya kung hindi ka pa sure sa iyong kaligtasan, ngayon pa lang po kapatid, magrepent ka na po sa lahat ng iyong mga kasalanan at tanggapin mo po ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Amen?